Gulat po ako na marami pa rin credible na lawyers na imbis na sabi hintayin natin ang Supreme Court, let's respect the Supreme Court. Ah, bago lumabas yung decision, medyo nagso-soft na, medyo tinitira-tira yung Supreme Court, wag makialam, nung nagtanong ng questions, tapos ngayon, ganun na, may, meron pa tayong isang, ah, how do I call him? Ah, kolumnista at lecturer, pero gusto niyang i-project sarili niya as a political analyst. Ah, why do I say project? Kasi nga, kung analyst ka, you analyze, wala kang sides, independent. Pero kung ikaw ay may isang side, propagandist, ah, sinasabi pa kung ilan yung na-appoint ng ah, dating Pangulo sa Supreme Court. Kahit na unanimous ang decision at kahit na nagkaroon ng napakabibigat na kaso, isa po dyan yung hinihingi ni President Duterte na T R O na hindi po siya mapadala sa ibang bansa. So ma- makikita niyo po na medyo toxic at so political ang ating atmosphere na kahit yung final arbiter ng ah, kung ano ang ating konstitusyon at batas at kung tama yung proseso, hindi, hindi po na-spare sa tira.